Ilang araw na akong inaatake ng anxiety ko. Simula nga nung na-ospital si nanay. Pero kumalma din ako. Ano ba yung mga nag-trigger? Siyempre yung pagkaka-hospital ni nanay, tsaka yung mga gastusin. So parang na-trigger talaga ako ng sobra, ng matindi. Kasi yun nga, na-shock ako kung paano talaga sila nag-handle ng buhay nila. Napaka ano nila, ang tawag dun? Careless, impulsive, yung hindi nila pinaghahandaan yung buhay. Habang ako ay alalang-alala kung saan ko kukunin yung mga panggastos. Sabi ko nga, in 9 days pa lang ay naubos na, nakagastos na ako ng 57K. Akalain mo yun, 9 days. Tapos may natitira pang balance ng, tawag dito, na 70K. Kaya na-trigger ako, nag-alala ako ng matindi. Sabi ko, my God, paano na lamang kung 9 days pa lamang ito ha, Lord? 9 days pa lamang, ang laki na ng nagagastos ko. Paano kung umabot pa ito ng ilang araw, isang buwan, ilang taon? Paano yung mga kagastusan ko? Paano kung may naipon nga ako? Tapos, yun pala, magiging dahilan ng pagbagsak ng financial ko. Yung parang ako naman yung mawawalan. So, ang mangyayari, ako naman yung aasa sa anak ko pag nagkataon. So, yun ang inaalala ko. Sabi ko, pag naubusan ako ng pera at naubusan ako ng ipon, so, na para sana sa sarili ko, eh, ang magiging resulta noon, dahil nga naubusan na ako ng pera, ako naman ang aasa sa anak ko. Ayokong mangyari yun. So, yun ang naging matinding pag-aalala ko. Tapos sabi ko, Lord, hindi ko yata kakayanin itong ibinibigay nyo sa akin. Nakita nyo naman na naghanda ako para sa sarili ko, nag-ipon ako para sa sarili ko. Nakita nyo yan. Hindi ako umasa sa mga magulang ko, sa kapatid ko, sa mga kapatid ko, hindi ako umasa sa kanila, sa kahit na kanino, hindi ako umasa. Pero bakit ganun? Ako pa rin yung nagdurusa. So yun nga, sabi ko, my God, ang laki ng kagastusan na nangyayari na ito. Sana naisip man lamang yun ng magulang ko noon, ng nanay ko noon. Itong mga ginawa niya, yung pang-aabuso niya sa katawan niya, na may kabayaran pagdating ng panahon, ito na nga. Tapos, inaalala ko, sabi ko, oh my God, yung mga kagastusan, yung refill ng kanyang oxygen tank, na 600 daw kada refill. Hindi ko alam kung gaano katagal tatagal yung oxygen niya. Tapos, yung binili ko pa nga na BiPAP, Diyos ko, na ang mahal-mahal din pala sa Pinas. Kung sa bagay, parang mas mahal yata dito kasi 800 yung nakita ko dito eh. So, sa Pinas is mura-mura. Well, hindi, pareho lang kasi ang pinadala ko is, ano eh, 40K. So, yeah, pareho lang ang presyo.
Ah, grabe. So, sobrang ano, na-trigger talaga ako. Tapos inis pa ako sa mga kapatid ko na magme-message sa akin na, "Ate, ubos na yung pera na pinadala mo, wala na kaming panggastos." Sabi ko sa isip ko, my God, wala na kaming pamasahe, pangkain. Sabi ko sa sarili ko, my God, pamasahe, pangkain na lang ang poproblemahin nyo, hindi nyo pa maibigay. Samantalang ako yung malalaking gastos ang ipinapatong nyo sa akin. So, yun. Kasi ito nga, nag-aalala ako, sabi ko, ito na naman, may 70K pang natitira. Buti na lang yun, sa wakas, nakagawa sila ng paraan. Di ko alam kung saan sila lumapit. Parang sa Kalinga Center daw or whatever, DSWD, ay nag-zero balance yung kanyang hospitals. Kaya sabi ko, oh my God, salamat po kasi wala na akong isa pang iintindihin. Yung monthly bill na pangangailangan na lang ni nanay ang iintindihin ko. Yun. Ah, grabe. Tapos yun nga, sabi ko, inaway ko pa nga yung mga kapatid ko. Yun. Pero hindi lang naman lahat ang inaway ko. Ilan lang naman. Isa lang yata ang inaway ko. Isa, tapos isa nagpaliwanag din ako dun sa isa. Pero yung iba ko mga kapatid ay nag-away-away na daw doon sa Pinas. Tapos yun nga, yung isa ko daw kapatid ay nagagalit daw sa akin. Tapos sabi naman nung ate ko, aba, eh, wag na kayong magalit doon sa kapatid nyo dahil hindi nyo alam kung ano ang siya yung pinakamalaki ang pinagkagastusan dito. Kaya unawain ninyo na nai-stress lang yun, sabi ng ate ko. Pinaliwanag niya doon sa kapatid ko. Yun. Kesyo sabi-sabi pa eh, wala, ano, wag na tayo magkwentahan sa kung magkano nagastos niya. Sabi niya ganun daw sa ate ko. Tapos sabi daw ng ate ko sa kanya, hoy, umayos-ayos ka ng pananalita mo. Dahil ikaw, anong naitulong mo, anong naiambag mo sa pamilyang ito? Sabi niya ganun. Sa mga gastusin, sige nga, anong iniambag mo? Di siya makasagot. Oh, sabi niya, wala. Aminin na natin na kung hindi dahil daw sa akin nga, eh hindi daw talaga matutulungan si nanay sa lahat ng mga gastusin kasi nga sobrang laki daw ng kailangan nga. Kaya sabi niya, unawain niyo yung kapatid niyo, kasi yung kapatid natin, kasi yun ay nai-stress lamang. So yun nga, salamat at kahit paano inaasikaso nila yung natitirang mga bills nga ng nanay. Sabi ko, salamat kasi malaking bunot ng tinik sa dibdib ko yun. Pero yun nga, may monthly pang darating. Pero yun nga, naiinis ako, na-trigger ako dahil sabi ko, ako yung tipo ng tao na pinaghahandaan ko yung mangyayari sa buhay ko, pinaghahandaan ko yung pag nawalan ako ng trabaho, pag nagkasakit ako, pagtanda ko, yun yung mga pinaghahandaan ko. Habang sila, hindi nila alintana yung bawat mga taon na nagdaraan na wala silang trabaho. Inaaksaya nila yung mga panahon nila. Para silang nabubuhay na parang, bahala na pagtanda ko kung ano mangyari sa akin. Alam mo yung sinasayang nila yung mga taon na nandun lamang sila sa bahay, na walang ginagawa. Hindi ko kaya yun. Hindi ko kayang aksayahin yung bawat mga taon na hindi ako kumikita ng pera. Hindi ko kayang aksayahin yung bawat mga taon na wala akong naiipon para sa sarili ko. Dahil sabi ko nga, ang resulta noon, ay pag hindi mo naihanda yung iyong pagtanda, ang mahihirapan niyan either yung anak mo, yung mga anak mo, or yung mga kapatid mo, sila yung mahihirapan. At ayaw na ayaw kong mangyayari sa akin yun dahil ayaw na ayaw kong iasa ang buong buhay ko sa ibang tao. Dahil sabi ko sa inyo, mas mahirap iasa ang buhay kaperahan sa ibang tao. Mas mainam na ikaw sa sarili mo ay makapaglaan noon, makapaghanda noon para pagdating ng panahon, magiging mas madali yung pamumuhay mo, okay? Hindi mo kakailanganin umasa sa kanila, hindi mo kakailanganin tumakbo kahit kanino, hindi mo kakailanganin mag-isip kung saan ka kukuha ng pera dahil sa tulong nung naitabi mo, yun ang tutulong din sa'yo sa pagtanda mo, okay? Yun nga lang is huwag nating abusuhin ang ating katawan dahil malaking kagastusan din ang magiging kabayaran, okay? Kung ikaw ay naninigarilyo, nagiinom, yun. Siguro drink moderately and smoke moderately na lang. Pero wag sindi sa upos, ganyan. Basta yun nga, magsigarilyo ka lamang ng basta yung paunti-unti lang, wag yung sobra kasi ngayon ang nangyari kay nanay. Tapos ito pa ha, inatake na naman ako ng pag-aalala na naman kasi ito, 12 days pa lamang, 13 days, ay lalabas na ng ospital. Hindi na napigilan ng mga doktor. Yan, sabi niya, lalabas na ako. Wala daw siyang pakialam kung sabi ng doktor ay mag-stay pa siya. Talagang lumabas na siya. So sabi ko sa mga kapatid ko, o sige. Hindi talaga nag-iisip eh. Pero si nanay din kasi ang nagdesisyon. Pero ito pa rin ang pinaliwanag ko sa mga kapatid ko. Sabi ko, tingnan ninyo ha. Sige, lumabas kayo. Paano nyo pakakainin sa tube si nanay? Paano yung refill ng oxygen niyan? Kasi hindi pa siya magaling. Makakaya nyo ba yun? Yung mga gamot niyan, makakaya nyo ba yun? Kasi sa ospital, libre ang gamot, libre ang oxygen, libre ang yung pagkain niya na nilalagay sa tube. Tapos ano pa? Basta libre yung mga kailangan niya. Tapos, iuwi nyo sa bahay? Bahala kayo. Kasi ako, magpapadala ako ng pera in my, yung budget ko lamang. Para nga sa buwan-buwan na pangangailangan ni nanay. Hindi yan anytime na mangailangan sila ay makakakuha sila sa akin. Hindi. Hindi. Kasi naging ano din ako. Hindi rin ako nakapag-plan dahil nga nagpanic na ako. Kaya yung perang pinadala ko is in 9 days pa lamang is panay na ang padala ko. So, hindi. Kaya sabi ko, kailangan ko i-control yung finances ko kasi mahirap na, baka ako naman yung masaid. Hindi pwedeng sa kada hingi nila is may ibibigay ako. Hindi pwedeng sa kada tawag nila sa akin na wala na silang paggastos ay ibibigay ko. Ako naman ang mauubusan. Kaya sabi ko ay kailangan ko ring mag control sa kaperahan ko. Yun. Kaya sabi ko ay, 9 days, i-ano ko muna, ilaylo ko muna kasi dapat ay monthly lamang ang kailangan ko ipadala sa nanay ko. Ang nangyari ay 9 days pa lamang. Yun.
Kaya sabi ko, mag-start ako next month ng pagpapadala ng monthly sa nanay ko. Yun ang gagawin ko. Pero sabi ko nga, hindi ako ATM nila na sa tuwing mag-withdraw sila ng kailangan nila, ibibigay ako. Hindi. Yun. Kasi ako naman ang kawawa pag ginawa ko yun. Yun. Kaya ako inaatake din. Kaya inaatake din ako ng anxiety ko dahil din doon. Ay, sa isip ko, Lord, paano sila nabubuhay sa ganung pamumuhay? Samantalang ako hindi ko makayang mabuhay ng ganun. Hindi ko kayang mabuhay na hindi ko iniisip kung paano yung mangyayari sa akin sa buhay ko pag nawalan ako ng trabaho. Yung bawat mga araw na inilalaan ko sa bahay nang wala akong ginagawa, hindi ako nagtatrabaho, hindi ako nag-iipon. Yun na, nakikita ko na yung future. Anak ko magdurusa noon, 'di ba? Kasi hindi ko naihanda yung buhay ko, hindi ko naihanda yung kaperahan ko. Ito yung nangyayari sa akin ngayon. Nakita ko na kasi nga si nanay hindi naman niya naihanda yung buhay niya. So, ang pinakang kawawa talaga ay anak, ako, na naghanda at nag-ipon at naglaan para sa sarili nga pagdating ng panahon, ang nagiging kawawa. So, sabi ko sa sarili, ayokong sa sarili ko, ayokong ulitin yun sa anak ko. Kaya nga hanggat maaari, nagtatrabaho ako, nag-iipon, naghahanda, naglalaan ng retirement, naglalaan ng para sa pag namatay ako, para hindi ako alalahanin ng anak ko. Pag tumanda na ako, makakapamuhay pa rin ako ng akin sa sarili kong mga gastos. Hindi ako aalalahanin ng anak ko sa mga gastusin. Hindi niya ako kakailanganing sustentuhan buwan-buwan dahil nga unti-unti ko yung inihahanda para sa sarili ko. Dahil nakita ko na yun sa nanay ko na kung hindi ko ihahanda yung buhay ko, yung sarili ko, ang anak ko din ang magdudusa. Ayoko mangyari sa kanya yun. Yun. Nakita ko na yun kung gaano kahirap finances na umasa ka sa anak mo. Ang hirap. Kasi lalo na kung may pinagdaraanan kang anxieties. Ako, may pinagdaraanan akong anxiety simula pagkabata pa lang. Nag-take na ako ng gamot nung ilang araw lang. Talagang grabe. Halos feeling ko ay mag-shutdown na ako. Feeling ko yung isip at katawan ko ay mag-shutdown na. At susunod is mag seizure na ako hanggang sa mag-shutdown na ako. Yun ang pakiramdam ko. Kaya sabi ko, oh my God, Lord, hindi ko kaya yung ganitong pangyayari sa buhay ko. Pero sabi ko, nagpapasalamat pa rin ako. Sabi ko, Lord, maraming salamat po kasi talagang dininig niyo yung panalangin ko. Na sabi ko, sana ay mag-zero balance talaga sila. Ito nga, nag-zero balance. Thank you, thank you, Lord, nakinig ka talaga sa akin. Dahil kahit paano, hindi ganun kabigat. Kahit may pera ako, sabi ko nga, ayoko naman na, alam mo yun, yung basta na lang ibigay lahat sa kanila dahil ako naman ang kawawa. Iniisip ko din yung future ko. Sabi ko nga, nakita ko na yun sa nanay ko at sa akin dahil pinagdaraanan ko yun. In 20 years ko nang pinagdaraanan. Yung anxieties ko, simula pagkabata pa, pinagdaraanan ko na hanggang ngayon. And yung pagtulong ko sa magulang ko nga, Finances niya, 20 years na din, wala pa rin katapusan. Yun. Kaya sabi ko, ayokong ipasa yun sa anak ko na danasin niya yung ganong sitwasyon kasi ang hirap. Kasi ayokong maramdaman niya yung parang doble yung gastos niya, doble yung mga, alam mo yun, yung may bills na nga siyang kanya, may bills pa rin sa magulang niya. So parang ayokong maging, ano yun, mabigat para sa kanya. Kasi anxiety is no joke, sabi ko sa inyo. Yun. Sa akala ng iba hindi nila, alam mo yun, akala nila yung anxiety is biro-biro lang, na ang dali-dali lang. Hindi. Ikaw yung makaranas sa pinagdaraanan namin na parang salo-salo mo lahat. Ang bigat sa dibdib. Parang pakiramdam mo yung buong katawan mo, ang bigat-bigat. Yun. Tapos ang sakit sa dibdib. Kaya pati paghinga mo parang unti-unti na rin parang inuubos. Yun. Tapos pakiramdam mo na yung buong katawan mo is magsha-shutdown nga. Yun ang pakiramdam. Kaya sana maging aware din tayo sa ibang tao, okay? Kaya sana wag din tayo maging magdagdag ng pabigat sa ibang tao, okay? Kasi ako may anxieties, pinili ko yung afford ko lang yung magiging buhay ko. Okay, ako papasok na. Pinili ko lang yung buhay, yung magiging buhay ko, yung afford ko lamang. Tapos idadagdag nyo sa akin drastically yung buhay na buhay ninyo sa akin. So, hindi ko yun kakayanin. Yun. Kayanin ko man, baka ako naman ang bumigay. So, yun ang anxieties. Okay? So, papasok na ako sa trabaho dahil wala na akong oras. Ngayon is last day ko for today. For today. So, kasi tomorrow is wala na akong pasok. Yun. Tapos, isang araw lang day off ko. So, mamaya, mag-grocery pa ako pagka-uwi ko. Yun. Bibili ako ng aking kakainin. Alright. So, bye! Thank you for watching.